Hi guys, Inday Vlogs di. What's up, guys? Don't forget to subscribe to YouTube channel, like and share. Thank you for today's video, guys. So magpagkaon na lang ito sa isda. Ang ganay, murang nag-uyab kong isda. Oy, kay nagpaabot ba na? Ato na ni pagkanon kay gutom na makayo na. Ikahuman, ako na sa kaon. Ano, di pa kanon. Halipay ng maisda. Sige, Jod. Sa. Duha. Ay, ako ang daghan kay mangita ko magkaon, guys. Dali, dali. Tutok mo ha, tutok sa ako. Oh. Dalawa, guys, marag ilog mo dyan na yan. Ilog, ilog mo ning akong maisda, guys. Ato ning kuan, tanawa nakapalit tayo.
Puni pa to, gamay pa man to. Puni pa.
Kaya na dahil kay duha ka hapaw.
Oo.
Hapaw.
Oh, pabusga po na ay. Gutom na siya. Gutom ging isda, guys. Oh na, hurot na yung pagkaon.
Ah, sumatay na akong kuya, guys.
Daga kay mamasol mi ani, guys. Abangan ninyo, guys, am among pagpamasol sa tilapia, guys. Amo ning lutoon.
Hali. So gikatag na ko, guys, karon di mag-ilog. Ha? Meron gihapon mag-ilog.
Oh, na ilog mo gihapon na sila.
Mag-ilog man sila eh. Pero ba sa isda ah.
Ah, daghan na nga 100 plus man ni kabuok, guys. Oh. Sakto kay ni among kuan, Tuwaon.
Milyon-milyon ni kabuok. Hoy, milyon-milyon ni kabuok.
<laughs> Na, pusin na.
Tapusan na na dahil kami, guys. Aron di sumon ato ni kuanon.
Nakita na ba daw ni Mon sinilas?